Kumusta mga hunters, ng pagbalik po Kalemae Onay. Ngayon naman ating pag-uusapan ay uh, sa year twenty ten, ten piso B S P series coins. So halos na kumpleto na natin, no, yung mga nakaraan two thousand one, two, three, four, five, no, six, seven, eight, nine, and ten. Ah, uh, syempre, variation pa rin ang ating pong ituturo sa inyo. Welcome back mga hunters, no, Kalemae Onay po nagbabalik. Ngayon naman ang ating uh, pag-uusapan, pag-aaralan ay uh, year two thousand ten, ten piso B S P series coins. So malapit na natin makumpleto. No, nagsimula tayo sa year two thousand one, no, hanggang twenty ten. Meron tayong mga ilang piraso dito, no. Nasa ganun ay siyempre examples, no. Meron tayong uh, twenty ten na reverse, ayan, no, reverse three B. Itong reverse three B na ito ay talaga namang uh, kilalang kilala. Pag nakita natin yung reverse, ganyan ang karaniwan sa mga twenty ten reverse three. Pero alam nyo ba na itong reverse three ay may dalawang klase? Isang reverse three A at isang reverse three B. Ang reverse three B ito po, no? Pag sinabing reverse three B ay yung mga linya na yan, yung groove na yan sa ilalim ng bundok ay maninipis or makipot yung groove, no? Um, ganun din ang isang ito, no? Pakita ulit natin, twenty ten reverse three B. Makikipot yung guhit, yung baseline sa ilalim ng bundok na yan. Yun po ay karaniwan, no, mga ka-hunters. So meron tayo dito nga uh, yung mababa ang mintage. So reverse three din siya, pero reverse three A naman po, no. So meron isang uh, three B at isang three A. Pero tingnan naman natin sa nilistang record, no. Ayan, makikita nyo may two thousand nine yung hard to find, tapos two thousand ten reverse three A at reverse three B. So tama yung kanilang record dito, three A at three B, at tama din yung ating hawak na tumugma dito, no? So lumalabas na itong reverse three A ang mababang mintage zero point nine percent lang eh. At yung three B ay marami siya, no? seventeen percent, no? Pero sa uncirculated meron na ring value ang reverse three B. Kahit common po yan, meron pong value na yan, no? So ito po yung reverse three A. Ayan. Meron tayong dalawang piraso sa kasalukuyan, isang uh, uh, extra fine at isang almost uncirculated ito, no? Reverse three A, nilagyan ko na kasi uh, tinatago ko yan para pag hinanap ko ulit, madali ko makikita. Ang katangian naman ng mga reverse three A, malapad yung groove or yung uh, uh, yung mga linya, no? Yung uh, groove, no? Compare doon sa reverse three B na makikipot yung linya. Yun lang naman ang titignan. So napakadali lang tignan, no? Pagkakaiba sa twenty ten reverse three A at reverse three B. Ganun din ang isang ito, twenty ten, ang mas maganda condition. Reverse three A, ayan, no? Kumbaga obvious na obvious yung mga linya, no? Kasi nga, kahit sa malayo yan, pag tinignan mo ganyan, hindi mo ginamitan ng lente, mas mapapansin mo, uh, obvious yung mga linya kasi nga mas malalim at mas malapad. Ayan, no? Sa close-up, pwede mas kitang-kita. Ayan, no? Sa kanyang anggulo, kitang-kita yung mga linya. No? Obvious na obvious compare sa reverse three B na makikipot. I-compare natin yan para mas makita ninyo. Kumukulog mga hunters. Sa left, three B, no? Sa right, three A. Ayan. Diba? Kitang-kita naman po ang pagkakaiba eh. Hmm. Halatang halata yung mga linya, no? three B at three A. Ayan. So nakita niyo na po ang diferensya. Ngayon lamang ang ating tatandaan dito sa twenty ten. three A and three B. Oh, diba? So, pero tingnan natin, malay nyo, meron pa tayong ibang makitang kakaibang variant, no? Kaya tuloy-tuloy lang sa pag-obserba at pag-aaral sa mga varieties ng barya. Huwag muna natin pag-usapan ulit ang uh, value nito. Darating tayo diyan. No, and so tingnan nyo, baka meron kayo at uh, siyempre nagko-collect tayo. Pwede nyo huntingin, no? Itabi ninyo, pag-aralan ninyo. Huwag muna sa benta-benta na yan pagdating sa mga variant nito. Kung saan darating yan, pag may naghanap eh, at meron na kayo, di doon nyo maipagbibili. So huwag kalilimutan mag-join sa ating membership para makapasok sa ating mga G C at doon may connection ka, may mapagtatanungan ka. At sa ating Facebook page, mag-follow and subscribe. Hanggang dito na lamang po. God bless. Out po muna tayo.
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it.